Okay guys, yan JuniorVlogs PH. Yan, meron tayong kaibigan dito tayo. Tayo sa ng chess. Ano po siya? Deaf. Deaf po siya, deaf. Ibig sabihin, PP po siya, pero naglalaro daw siya ng tournament ng chess. Sanay daw siya sa may oras sa laban. Try natin. Try natin yung pinakamagaling namin dito sa Puregold. Ayan. Mabilis siya tumira. Ayan guys. Hey guys! Guys! Okay lang. Daw. Okay lang. Okay. Okay lang daw sa videohan guys. Try natin kanyang laro. Mabilis siya tumira. Medyo po-post lang natin ng konti. Oh, baliktad. Baliktad nga naman. Post natin ng konti para hindi masyado mahaba yung video natin. Mamaya na pagka malapit na. Ayan. Wala pang nangyayaring kainan dito. Sanay daw sa money game tong bisita natin. Ayan guys. Matagal pa to guys. Wala pang kainan eh. Oh. Post lang muna natin. Mamaya pag malapit na yung kanilang game. Okay. Muntik lang makulong yung reyna ng puti eh guys. Isa lang yung move niya eh. Oh. Matakbo lang siya sa puti. Yun lang. Kukulungin niya oh. Kukulungin niya yung bishop oh. Mukhang hindi niya kayang kulungin kasi may nakasuportang pawn. Ayan. Sorry. Mukhang nahirapan yung bisita natin, no? Sa kabila. Sa kabila siya. Kabila.
Nangyari, boy? Oh, nagkainan na sila, Bishop. Kalaban yun. Pa. Uy! Okay, yan na yan. Nagsimula na sila magkainan, guys. Maluwag na. Malamig na yung lamesa. Wow.
Kanina. Supply ko kanina, hindi binibigay.
Ibigay ko sukli.
Wala akong 5 piso pa eh.
Ha?
3 peso, hindi binigay.
Ibigay ko na.
Wala.
Nasuklian kita.
Wala.
Kanina nung umpisa, mabilis siya tumira, guys, eh, yung bisita natin. Ngayon medyo na pre-pressure na siya. Sino ba nakakalamang? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Parehas lang eh. Parehas lang sila ng official eh. Okay, guys. Para malulugi yung puti dito sa tingin ko lang ah. Parang walang ganti rito yung bishop. Kasi natutukan yung kanyang queen, wala may ibang matakbuhan. Iilag lang yung kanyang reyna eh. Oh. Lalaban na lang yata sa queen to queen. Oh. Queen to queen yung situation dito, guys. Tingnan natin kung ano gagawin ng itim. Yun, nagkipagkainan siya. Okay guys, dito sa Puregold yan sa mga driver ng tricycle, pag wala pang ganong pasahero, libangan namin dito maglaro ng chess. Pero ngayong araw, ngayong oras, meron tayong bisita rito, meron tayong mga kaibigan. Yan.
Sila ay member ng mga deaf, kung tawagin. Sila yung mga kasama nyo yung nakaupong guys yan. Ayan. Dumaan lang sila pa uwi na raw. Nakita lang nila may naglalaro dito. Gusto lang nila makipaglaro. Okay. Tingnan natin kung gaano sila kabiyasa sa larangan ng paglalaro ng chess. Check. Galing. Malamang dito si Puti. Check na ang horse yung hari na itim. Double six siya. Double check yung bishop. Tapos nakatutok yung bishop ng puti. Makakalamang dito yung puti. Bilis ng mata. Bilis mag-isip. Ayan. Okay lang. Laro lang naman. Wala namang money involved dito. Laro-laro lang. Skill to skill lang yung kanilang laro, guys. Skill to skill. Ayan, nakain na yung bishop. Libre kasi nakasuporta yung horse. Ayaw niyang kainin. Ayun, kinain niya kasi nakalamang siya ng isang tao. Ayun, sabay takbo. Ang galing manggambala ng bishop na green. Sakit ulo ah. Sige, kainin mo yan. Kakainin yung...
Galing. Galing, magaling. Lagi may counterpart siya sa kanyang mga susunod na atake. Lamang ng isang official dito yung kulay puti. Yan, dalawang bishop, isang horse. Yung itim naman, isang horse at saka isang rook. Mga atake siya ng queen. Ay, kumain siya.
Natalo.
Uy. Nangangawit siya eh. Nangangawit siya, hindi siya sanay sa ano, sa larong ano. Larong flooring, sanay yan sa nakaupo sa lamesa. Boy, mga susuko boy ha, may tawag eh.
Ha?
Walang susuko.
Okay. Oh, check. Pagod na ako eh.
<laughs> Okay, talo na. Okay, so ako na rito na itim. Okay guys, thank you. Thank you. Thank you. Okay, thank you. Oh, gentleman pa siya oh. Sanay talaga oh. Siya pa magliligpit oh. Oh, yan talaga yung marunong maglaro. Okay guys, maraming salamat.